Yon mga koblaks, luto tayo ng beef na may Baguio beans mga koblaks. Ito yun oh. Ito pong lulutuin natin ngayon. Beef po siya, baka, tsaka Baguio beans, gigisa lang po natin. Parang adobo lang. Yon, simulan na po natin mga koblaks. So maglagay na tayo ng bawang mga koblaks. Lagay na po natin yung sibuyas. At saka yung taba ng baka. Unahin natin yung mga taba-taba kasi ito mga koblaks. Tama na. On natin yung exhaust. Medyo maingay na yan mga koblaks. So ayun. Lagay na natin yung beef mga koblaks para lumambot agad. Kasi alam ko matigas ito. Yan oh. Mukhang masarap ito mga koblaks. So mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Ed MHAR TV. Hindi naman tayo pagalingan magluto mga koblaks, pero mayroon din alam mga koblaks. So para yung mga lalo yung mga beginners dyan na magluto mga koblaks, kailangan natin matutong magluto mga koblaks. Yan. Kamatis pala. Nahuli. Pero ayos lang yan mga koblaks.
Lagyan natin ng oyster mga kablaks. Para wala na. Oyster mga kablaks. Ba't di pa ito tinatapon? Wala na pala. At konting toyo mga kablaks. Palambutin muna natin mga kablaks to. Medyo matagal-tagal ito mga kablaks. Palambutan. So, lagyan natin ng magic sarap mga kablaks. Paminta. Ayun. Palambutin muna natin mga kablaks. So ayan mga kablaks, medyo malambot na to. Yun, nagmaano na. Lumalapot na yung sabaw niya mga kablaks. Maya-maya, lagay na natin yung Baguio beans, mga kablaks. <clears throat> Yun, oh. Pwede. Bango na mga kablaks, oh. Nakaamoy ko na. Oh my God. Tanggalin natin yung sabaw niya ito mga kablaks, yung palalabasin natin yung mantika. Tapos lalagay na natin yung Baguio beans at saka yung sili. So ayan na mga kablaks, malapit na to. Mga kablaks, kung hindi ka pa bago ko pa sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and follow my FB page, Ed MHAR TV mga kablaks. Thank you!
Tanggalin natin yung sabaw mga koblaks. So, ayan na mga koblaks. Lagay na natin itong sili. At saka, yung gulay mga koblaks. Madali lang itong maluto. Ako, napakasarap nito mga koblaks. Oh. My God. Koblaks, oh. Beef with Baguio beans mga koblaks. Dinner natin. Ay, mapaparami na naman, sira na naman ang ano ko nito eh. Diet mga koblaks, oh. Yan na, mga koblaks. Mga koblaks, kung di ka pa napagpa-follow sa channel ko, don't forget to follow my page and my YouTube channel, ED MHAR TV mga koblaks. So, ayan na mga koblaks, oh. Oh my God. Napakasarap nito mga koblaks, oh. Oh. Beef with Baguio beans mga koblaks. Oh, oh my God. Sarap. Oh, sige na mga koblaks. Nagugutom na naman ako, oh. Oh. Sige na mga koblaks, bye-bye.